Magandang araw po sa inyong lahat, mga mami. Gumawa ulit ako ng DIY Chukie, kaya naman niready ko na nga pala yung mga kailangan na ingredient. Bali, tinansya ko nga lang yung tubig nito, mga mamish, at nagpainit na nga din ako ng tubig. Ilagay ko na nga pala yung Bear Brand at hinalo-halo ko nga lang din to. At dinagdagan ko pa nga ng isang Milo, mga mami. At pinagsama ko na nga yung Milo at Bear Brand para hindi ko na nga din dagdagan ng mainit na tubig. At hinalo-halo ko nga lang din to para matunaw. Nung unang ginawa ko nga, mga mamish, ay sobra pa nga, kaya naman hetong at nilibitahan ko na nga lang din yung tubig para hindi na nga din ako magdagdag ng Milo at gatas. Dadagdagan lang natin ng 2 kutsarang asukal. Pinagsama-sama ko na nga sa iisang baso, mga mamish, para hindi na nga din ako mahirapan pagka nilagay ko nga dito sa may rice cooker. Ang okay na nga yung pagkakahalo, mga mamish, ay naglagay pa nga ako ng konting Milo. Bale, heto nga palang Milo, mga mamish, ay 150 grams at dinagdagan ko nga lang ng isang pack na Milo. Okay na nga yan, mga mamish, kaya naman hinalo-halo ko nga lang din to ng mabuti para matansya ko nga at hindi matapon. And after nga nun ay nilagay ko na nga pala dito sa may rice cooker, mga mami. At yung natirang Milo nga kanina ay nilagyan ko pa nga ng konting mainit na tubig at nilagay ko na nga din dito para maihalo na nga din mamaya. Tapos ko nga pala na ilagay yung Milo at gatas ay binuhos ko na nga pala tong creamer, mga mami. Hahaluin lang din natin to ng maayos, mga mamish, para matanggal nga yung buo-buo. Ginamitan ko na nga lang pala ng kutsara, mga mami, dahil wala nga akong spatula. Pero mas okay na nga yun basta mahalo, no. Tinikman ko na nga pala to, mga mamish, bago ko nga ilagay sa mga lagayan. Dahil may buo-buo pa nga, mga mamish, kaya naman tinanggal ko na nga muna itong mga to bago ko nga i-transfer sa mga bottle. Ang okay na nga to, mga mamish, ay dali-dali ko na nga palang kinuha itong mga bottle at tinransfer ko na nga pala. Gamitan ko na nga pala ng pantakal to, mga mamish, at sakto naman nga hindi na din ako na hassle po. 9 pieces nga pala yung lagayan ni Tyler, kaya naman ito at sakto lang din. Like before na ginawa ko nga, mga mamish, ay sobra pa nga at nilagay ko pa nga dun sa lagayan ni Baldo. O diba, tansya-tansya lang makakagawa ka na. Kaya naman, mga mamish, kung gusto nyo nga din itry ito ay itry nyo na nga po dahil napakasarap. Tapos ko nga pala na i-transfer lahat, mga mamish, ay dali-dali ko na nga din palang pinunasan to para hindi na nga din langgamin. Bali, heto nga lahat yung nagawa ko, mga mamish, at medyo malaki pa nga yung lagayan nito, kaya naman sulit na sulit talaga yung pera nyo dito. Kaya naman kung gusto nyo ang gumawa ay gumawa na nga din kayo. Yun lang, salamat, bye!